Okay mga kaibigan, welcome back to my channel. This is uh, G T A. Uh, kumusta ang bawat uh, isa sa atin? Uh, narito na naman ang uh, inyong update sa inaabangang mga proyekto under the P B B M uh, uh, administration. Despite sa mga kaguluhan na nangyari dito sa ating mundo, no? So patuloy pa rin tayo sa panalangin na tayo maiingatan, Uh, lalong-lalo na sa mga uh, involved doon sa kaguluhan sa Middle East, no? Now, ngayon mga kapatid, ang ating pag-uusapan ay ang uh, dalawang uh, bridge sa Pilipinas na itin- itinakda itong uh, uh, sisimulan, no? Ito ay uh, ayon sa uh, D P W H. Uh, bago lang nag-meeting ang uh, Uh, kanilang hanay, at ito nga ay sa gabinete ni P B B M na uh, talagang minamadali itong dalawang uh, bridge na ito. So ito ay uh, flagship uh, project na malaki ang maitutulong sa uh, ekonomiya natin. So ano-ano ang mga bridges na ito? Oh, maraming sasabi na ah, hindi daw ito matutuloy, ay kwentong barbero. Pero ito na po, no? Matutuloy ang uh, bridge na ito. So ang nangunguna dito ang uh, Bataan Cavite Interlink Bridge at ang Panay Guimaras Negros Inter-Island uh, Bridges. So kailan ito? Expected na uh, magsimula within the next two years. Oh, imagine mo yan, in the next two years na magsimula. Ito ang pinahayag ng Department of Public Works and Highways Uh, Secretary na Sir Manuel uh, Bonoan. Ito ang kanyang pinahayag sa budget briefing ng mga ng uh, Senado. Para sa uh, B C I B or Bataan Cavite Interlink Bridge, ang uh, detailed engineering design ay almost complete na at uh, already uh, ready to be presented sa National Economic uh, Development Authority uh, nitong buwan na ito mga kaibigan. So patapos na pala ang uh, detailed engineering design. However, ang uh, Panay Guimaras sa Negros Inter-Island Bridges, ang uh, engineering design ay uh, magkakaroon muli ng rebidding process uh, by uh, next year po, no? Uh, bakit magkakaroon ng rebidding process ito? Dahil ang uh, Panay Guimaras, ang detailed engineering design, unfor- uh, unfortunately, kailangan itong i-rebid, no? Ang consult consultancy services uh, sa detailed engineering design. Uh, confident naman sila na uh, by this year may award, no, ang detailed engineering design engineering design at uh, by next year masisimulan na ang uh, uh, pag uh, design nito. So yan ang sinabi ni Secretary Bonoan sa Senate deliberation para sa next year's proposed budget sa D P W H na by twenty twenty-five ang Bataan Cavite Inter- Interlink Bridge ay magsisimula na ang kanilang civil uh, works. So for Bataan Cavite Interlink Bridge, i-present nila ang bridge project na ito sa NEDA Board ha, nitong uh, uh, buwan na ito para sa confirmation at adjustment ng mga schedule. So ang financer nito, mga kaibigan, ng uh, Bataan Cavite Interlink Bridge ay ang Asian Development Bank. So nap- nabanggit na natin ito sa ating uh, naunang uh, uh, upload. At ang NEDA Board, mag-start na sila mag-negotiate para sa loan agreement at sa financing ng bridge project na ito. So, by the first quarter of next year, twenty twenty-four, uh, magsisimula ang kanilang bidding process. So, nagkomento naman si uh, Senator Mark Villar uh, sa update sa dalawang uh, projects na ito, no? So, since uh, Man- Mark Villar uh, was a former D P W H secretary, ay nagbigay siya ng full backing sa proposed twenty twenty-four budget ng D P W H na umabot ng eight hundred twenty-two point two billion uh, pesos, no? So malaki ang budget ng D P W H, close to one trillion, mga kaibigan. So uh, kanya ring uh, uh, in-appreciate, no, ang uh, improvement ng uh, D P W H, lalo na sa disbursement rate at continuation ng mga big ticket infrastructure uh, projects, no? Uh, sabi niya, "I'd like to commend the D P W H for their efforts, not always recognized, but it's amazing uh, the accomplishment of this uh, department." Yan ang sabi ni uh, Senator Mark uh, Villar.
The B C I B project na kung saan ang Asian Development Bank ay uh, estimated na mag-provide uh, ng funding na one hundred seventy-five point six six uh, billion ay expected na makapag-reduce ng travel time uh, sa province ng Bataan at ang Cavite to forty-five minutes na lang, no? Uh, sa ngayon kasi five and a half hours ang biyahe papuntang Bataan. At uh, sa kabilang uh, banda naman, ang Panay Guimaras Negros Inter-Island Link Bridge ay makapag-cut ng travel from Panay to Negros uh, through ferries from three to four hours to just less than one hour. So, yan po ang mga update. So, wag na po tayong magduda ito, mga kaibigan, mga kapatid. Matutuloy na po talaga itong uh, project na ito. Itong dalawang uh, big ticket na mga bridges na under the P B B M admin na flagship project na ito ay masisimulan na. So, anong masasabi niyo dito sa project na ito na masisimulan? Kayo ba ay natutuwa? Kayo ba ay hindi natutuwa? Uh, pwede kayo mag-comment. And uh, see you in the next, guys. Feel free to subscribe sa mga bago at uh, tutok lang po tayo dito sa ating channel para sa mga updates sa mga infrastructure projects. Bye!